Karon guys, mga tumi og bunyag. Diri mi gikan sa Villalon.
Og ang venue didto sa Labtic. Nakalaag na sab si Uncle for today's video. Of course, ato ning i-fast forward kay tingali abutin tag siyam-siyam, layo-layo ra ba ni ating atuan. Anyway, adto ta diay karon sa Labtic kay adunay bunyag niya, the same time birthday. Actually, dili ako ang giimbitar. Si Ariel Orbita, gihimo siyang ninong niya. Kini si Ariel, dili jud ni siya mo lakaw og dili mi guyuron iyahang mga kanang higala kunuhay ba. So once nga inyong gi-invite si Ariel, <laughs> automatic uban iyahang mga alipuris. So medyo layo-layo na ni atong gilaktan, no, ning agi na tag Ampalayahan, ning agi ta og Kalapukan, and karon moagi sab ta og sapa. So kaning atong mga kauban diha, iya ning mga kumare. Hala, tabok sapa. Kay dili man pwedeng dalhon ang motor kay tan-awa lang ning ilang agianan, wala may kanang tulay ni ilahang sapa. So lusbog si Uncle diha, kuwang nala kanang maligo na pod. <laughs> Pero actually, pag first time nimo moadto sa usa ka lugar, makaingon jud ka og layo, pero pag pabalik, aw, duol na laman di ay. Karon after nato ni agi sa kanang Ampalayahan, ari ra pud ta agi sa kanang okrahan nya. Naa sad ni siya, ang katapad aning okra is talong, and mo cross jud ta diha sa butnga sa okra, perti ra bang katula. So iyahin taon og suong ang mga ninang. Kini nga farm sa okra, murag dako jud siya. Ingon pa gani among kauban nga kanang wa ba ka kunoy barangan diri kay <laughs> mamungis siya og okra. <laughs> Agoy, di ta maglabot kay tingalig mobutod atong tiyan. After sa okrahan, balik na sad ta sa kalapukan. Nagkalapok-lapok na jud si Uncle. Hala kol, baklay sa lapukan kol. Nya kay wa may lingaw si Uncle pag-agi sa mga kilid-kilid kay na may damong bayabas. Mamayabas sa si Uncle para naikibkibon padulong sa birthday. So mao day ning bata ang gibunyagan, no, nya gibirthdayhan, kugos siya sa iyang nanay. Kining magbaktas ta og layo, no, nya damo ta kaayo, murag dili ra gyapon nato ma-feel ang kakapoy kay mag-enjoy ra man ta, malingaw ra ta sa atong mga kauban, na kay kahinabi, na kay kakuan, kay istorya. Diring dapita murag kanang duol na lang siguro kay naa na hayag naman ang among pananaw di na mi sa bungtod. Ug sa dihang mao na dayto among atuan kadto nga balay. <laughs> Ato na lang ni i-fast forward oy kay aron moabot na ta, gikapoy na kog baktas in taon. Nagsagol na nga mong singot og pawis. At last, ning abot na jud in town mi didto sa balay sa venue sa birthday. Pagkaanindot sa ilang lugar, makaingon ka nga we found peace.
Sige, nakabidyo na ka.
Peaceful ang ilahang lugar, overlooking ang mountain, overlooking the mountain. Kanang nindot kung nakita ninyo ang view, nindot kayo, and then in the middle of nowhere na ay naga-party. Nahimo naman jud ning culture sa Filipino, sa mga Pinoy nga whatever, whenever, whoever, mag-celebrate jud tag unsay naay mga okasyon sa ato ang pamilya. So during the pita, the moment of truth, piti kayo ang karob-karob sa kanang kagumkum sa lechon ay nya parisan pa jud og kanang puso nga rice aw kanang og nila pa tumba ang kaldero. Siyempre si Uncle dili parkansi, kinahanglan jud mapakita matilawan og unsa ka kagumkum ang panit sa lechon. Ang nakalami sa ilang lechon diri kay may sangig, kay bawo magsangig kanang
Mao na siya gitawag og native basil. So diri sa ato Bisaya, sangig na siya. So mao na to eh, kapoy nag voice over. Bye.